Eh.
Yan naman. Kaya naligo ko eh. Oh. Babe?
Oh!
Babe?
Ano yun?
Halika na dito, bilis.
Ano ba yun? Hira ka naman, may, may gagawin ako doon sa baba, oh.
Tara na.
Tawag ka ng tawag, eh.
Tara na. Ito naman eh, kakatapos ko lang maligo eh.
Ah, ano tara na?
Ano na tayo?
Hira ka naman, wala na eh. Oh, napaka ano mo.
Ngayon na kasi may pagkakataon tayo, wala yung mga bata. Tayong dalawa lang din sa bahay. Kaya halika na, umpisahan na natin.
Hira ka naman. Tang mga ginagawa ko sa baba, eh.
Oo naman.
Tapos doon, di, di ka pa nakaluto.
Oo naman, nangungursonada ako eh.
Mamaya na pagkatapos magluto. Magluto pa nga ako, eh.
Sabi ka ba na asawa mo ngayon?
Kaya ka naman, dapat ikaw nga doon sa kusina, eh.
Ang tama, maliligo ko lang, ang bango-bango ko. Mamaya na yung kusina. Mag-ano muna tayo dito? Saglit lang naman to.
Nagutom na ako, wala pang pagkain.
Pagtapos natin dito, mabilis lang to. Hindi ka na.
Ito na, makahilig mo naman.
Oo ba naman? Tayong dalawa lang dito eh. Pagkakataon na natin dalawa.
Di ba pwede, ano? Mamaya na. Mamaya ano na lang. Hira ka naman, eh.
Ngayon na, ikaw naman eh. O ano? Mag-ano na ako ah. Tatanggalin ko na to ah.
Ano tatanggalin?
Ito.
Hira ka naman ito, eh.
Ano, ready na nga ako. Papaano na nga ako sa'yo eh.
Sigurado ka, ha?
Oo. Yan na.
Sa... Ano, ang, ang gulo mo naman. Yung ginagawa nga ako sa kusina, eh.
Yan naman. Kaya naligo ko eh. Oh.
Sigurado, talagang, talagang ano ka na, ready ka na.
Oo naman. Hindi, dito, umakyat ka na. Bilisan natin. Tama-tama. Nasa mood ako ngayon.
Sigurado ka, ha?
Oo naman.
Kagabi, tinanggihan mo nga ako kagabi. Kagabi gusto ko, eh.
Ngayon, tutuloy na natin ngayon. Dali na.
Sigurado ka, ha?
Tama, malamig ngayon. Masarap mag-ano.
Ay, medyo maaga pa naman, eh. No?
O, bilisan mo na, akit na.
Naakit na ako, ha?
Oo.
Ba't dito gusto mo?
Maganda nga date sa taas.
Ay, ba't doon sa baba? Mahirap dito, aakyat ka pa, eh.
Hmm. Lagi na tayo sa baba, nakakaumay na dun. Dito naman tayo sa taas. O, tanggalin mo na yung ano mo.
Tagalin ko lang to, ha?
Oo. Oh.
Yeah.
Ano? Ready ka na?
Oo, ready na ako, no? Tagal ko na nga, eh.
Sige. Teka lang, tatalikod ako.
Ba't tatalikod ka?
Eh, mas maganda kasi pagkatalikod.
Ah, naka, naka, nakatuwad?
Oo.
Sige.
Oo, ayan, oh. Oh. Oh.
Ay, sige. O, ano to?
Picasin oil. Magpapamassage ako sa'yo ng likod dito. Oh. Sa likod ko, ayan, oh. Pablasan mo nga.
Bira ka naman, eh.
Kaya pala gusto mo nakadapa eh.
Oo, eh, masakit ka sa likod ko. Haplasan mo nga na ito, tapos hilutin mo. Ang sakit. Dahil ko lang sa likod.
Bihira naman to eh.
Kaya nga tinawag kita eh.
Yan, dapa ka!
Nakaraang gabi ko pa nga ito sa'yo, gusto pahilot eh. Oo, yan. Ayusin mo ah. Oo naman. Ako masaya ko sa'yo kasi ang sakit ng likod ko.
Alam ko kung ano tayo, sabi mo ready, ready na ako.
Oo nga. Ready na nga ako. Kaya naligo ako. Dahil pa pumasahe ako sa'yo, di ba? Kasi hindi na pwedeng maligo pagka namasahe ka. O yan.
Bihira ka naman eh.
Ito, sakit. Yan. Teka lang. Ba't pa, ba't pa may tumutusok?
Bakit? Ano tumutusok?
Ayun, oh.
Natural lang yan.
Oo ah.